Bumili ako ng iPhone sixteen Pro Max sa Greenhills. Tara, i-unbox na rin natin. Dito yan sa Greenhills, pasukin nyo lang itong Bridgeway Shops. Konting lakad lang sa Unit forty-nine, makikita nyo na ang Cellphone Republic Trading. Pagka-release nga nito sa Pinas, nagpa-reserve na agad ako dahil dito makakasigurado kang legit, ang dami pang pa-freebies. At ito na nga ang brand new iPhone sixteen Pro Max Desert Titanium five hundred twelve gig.
Sealed, brand new, legit. Below S R P. Oh my God! <laughs>
Ang maganda rin pala dito sa Cellphone Republic Trading, pwede kang mag-swap, pwede kang bumili ng second hand, pwedeng hulugan. Sabihin mo lang din na subscriber ka ng Team Ogad for more discounts. At dahil naka-iPhone sixteen Pro Max na tayo, asahan nyo na mas marami pang magandang quality na content ang mapapanood nyo sa aming social media platforms. At kung nagbabalak din kayo mag-upgrade ang prices ng kanilang iPhone at iba pang gadgets, nasa aming YouTube